Oh, manipis ang buhok. Ba't niyo kalbuhin? O, hindi po, babawasan lang para kumapal yung buhok mo. Kalbuhin niyo yan. Bakit nagwawalis ka sa gabi?
Po?
Di ba sinabi ko lalabas ang grasya?
Nay! Nadapa ako!
Nako! Nasugatan ka sa Biyernes Santo. Hindi nagagaling yung sugat mo.
Nay, ito first day ko. O, ganito. Di ba? Tapos ihilamos mo yon. Ihilamos mo yung una.
Ho? Para hindi ka tigyawatin. Bakit hindi mo ilagay sa ilalim ng unan niyang libro mo? Para lahat ng nabasa mo, hindi mo makakalimutan.
Oh, class, ilabas nyo na ang libro nyo. Magre-recitation na tayo.
50 plus points pagkadala ang libro.
Ilagay sa ilalim ng unan niyang libro mo.
Para lahat ng nabasa mo, hindi mo makakalimutan.
Nasaan na kaya ako? Ligaw na ako ah. Nay!
Hello?
Naligaw na ako.
Naku, baliktarin mo yung damit mo.
Ho?
Sige na, baliktarin mo na.
Ayoko, Nay!
Eh, naliligaw pa din ako.
Nay, kati ng palad ko.
Naku, magkakapera ka niyan.
Paano po ako magkakapera?
Sa wallet ni tatay.
Paro, paro. Paro, paro.
Oh, huwag niyong galawin yung paru-paro ha.
Ho?
Lola niyo yan.
Si Lola to?